What's up, what's up, mga ka-Fiber? Eto na naman tayo muli. Birthday nga pala ng airpod ko ngayon. Kaya nagiinom kami ngayon dito. Eto na nga pala si ka at si Giganggang. Tamang sayaw na sila rito. Mukhang panis yata naiinom na itong ngalak eh. <laughs> sige ka heart heart at kay geng geng isayaw nyo pa ng bongga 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 tama yan ka heart heart turuan mo sila <laughs> tignan mo tong mga to ayaw pa rin talaga tumigil last nyo na yan ha Christine Kate Tama na yan. <laughs> Christine Gate, huwag mo nang subukan, masisira lang ang buhay mo dyan. Ayaw <laughs> oh, po talaga nila tumigil. Ay, sige na nga, bahala na kayo. Huwag mo silang pagalitan ka oh, heart heart. <laughs> Hanggang sa muli mga ka-fiber. Maraming salamat. Ingat!